Gusto ko lang ibahagi sa inyo sandali, no, mga apo, ang kabayanihan at katapangan ng mga bombero doon sa naganap na sunog sa Los Angeles. Hindi lang ang pag-apula ng apoy ang kanilang tinututukan, kundi pati na rin ang pagsagip ng buhay. At maraming buhay ang nasagip ng mga bombero sa nangyayaring sunog ngayon doon sa Los Angeles. Hindi lang mga matatanda, kundi pati na rin mga bata. Ang mga bombero sa Los Angeles at sa buong mundo ay tunay na maituturing na mga bayani dahil sila ang nagsasakripisyo ng kanilang sariling kaligtasan upang mailigtas ang buhay ng iba at maapula ang mga sunog. Sa kasaysayan, maraming bombero sa Los Angeles ang nagbuwis ng kanilang buhay sa pagtupad ng kanilang tungkulin, lalo na sa mga malalaking sunog at sakuna. At sa mga matataong lugar doon sa Los Angeles, madalas tumutugon ang mga bombero sa sunog sa mga apartment o bahay. Maraming ulat na ang naglalahad na ang mga bombero ay pumapasok sa mga nasusunog na gusali upang mailigtas ang mga bata kahit na delikado na ang sitwasyon. Ang mga bombero ay sinanay na unahin ang mga bata at iba pang mga mahihinang tao na hindi na kayang maglakad sa mga ganitong sakuna. Maliban sa init ng apoy, nalalantad din sila sa mga mapanganib na lugar katulad ng mga makapal na usok at kemikal. Nanganganib din silang mabagsakan ng mga gusali. Ang pagod at stress ay nagiging sanhi ng mga aksidente ng mga bombero at pisikal na pinsala. Maraming bombero ang nakakaranas ng post-traumatic stress disorder dahil sa mga sakunang kanilang nasasaksihan. Pagod at puyat ang tunay na kalaban ng mga bombero. Kailangan nilang maging malusog at malakas dahil mabibigat ang kanilang mga kagamitan tulad ng mga hose, palakol at iba pang mga protective gear.
Sa kabila ng mga pagsubok, ginagampanan pa rin ng mga bombero ang mahalagang papel sa pagprotekta sa buhay at ari-arian. Ang kanilang dedikasyon at tapang ay nagliligtas sa maraming tao doon sa L A. Ang mga bombero ay kailangang magtrabaho ng mahabang oras, madalas higit sa twenty-four oras na walang pahinga sa ilalim ng matinding init at usok. Ang mga bombero ay kailangang tumugon ng mabilis kahit sa mga masisikip na lugar upang mailigtas ang mga tao at maiwasan ang pagkalat ng sunog. Ang mga bombero doon sa Los Angeles ay kilala na sa kanilang katapangan at kabayanihan. Marami ng kwento ang naiulat tungkol sa pagsagip at lalo na sa pagdating sa pagliligtas sa mga bata mula sa sunog. Maraming mga bombero na ang nagtaya ng kanilang buhay upang ilikas ang mga pamilya, kabilang ang mga bata mula sa mga tahanang nasa panganib. Ang mga bata ay madalas natatakot o hindi makakalakad sa mabibigat na usok at init. Kaya't buhat-buhat sila ng mga bombero habang tumatakas mula sa apoy. May mga pagkakataon din na ang mga bata ay natrap sa mga nasusunog na sasakyan, bahay o mga lugar na mahihirap abutin. Ang mga bombero sa L A ay sanay sa paggamit ng mga espesyal na kagamitan para maalis ang mga bata mula sa ganitong sitwasyon. At may naiulat ngayon na isang bombero ang nagsagip ng isang bata sa nasusunog na bahay. Ang bombero ay mula sa Los Angeles Fire Department ang pumasok sa isang nasusunog na bahay para sagipin ang isang sanggol na naiwan sa crib. Ang mga bombero sa Los Angeles ay hindi lamang sumasalba ng buhay, kundi nagbibigay din ng pag-asa at inspirasyon sa komunidad. Ang kanilang kwento ng kabayanihan, lalo na ang pagliligtas sa mga bata, ay nagpapaalala sa lahat ng kahalagahan ng kanilang propesyon at ang sakripisyo na handa nilang ibigay.